One, two.
Mga behind the scenes sa birthday celebration ni Senator Tito Sotto at guest ang kanyang asawa sa Eat Bulaga na si Helen Gamboa. Nakasuot naman ang lahat ng pang eighties attire. Napaka-cute sa kanilang kasuotan sina Atasha, Miles, Karen, Maine at Ryzza Mae. Nakipagkulitan naman sina Atasha at Karen sa stage sa mga bata at tinuruan nila ito kung paano magsayaw. Tahimik silang lahat habang pinapanood at pinapakinggan ang lahat ng bumabati kay Senador Tito Sotto sa big screen.
Kaming mga Dabarkads mo sa Malakay Golf and Country Club.
Ang ganda at bagay kay Atasha Muhlack ang kanyang pang eighties look habang nakatayo at nakikinig lang ito.
Ay, thank you, Amy and uh, Willie. Maraming salamat. Mga kasama natin pamilya dito sa Qualifying Run. Yung family, uh,